Maayong buntag kanato, mga par, no. Nindot kayo ang atong adlaw ron, mga par, kay naa tay sugbaon human na sa kong pangumpra. Diyan na atong kinumpra, mga par, ato na siyang i-marinate. Nya naa po tay isda nga giapil, mga par. Tulo ka buok. Nya naa po to ang mga lamas atong sawsawan. Kapalit kitag suka, patis. Mao na nga kompleto na, mga par, na aso-aso na, mga par. Aso pa lang daan. Yummy na kayo. Lami na kayo, mga par. Busog na ka sa baho, mga par. Maresulta, mga par, oh. Resulta sa sinugba. Nga ang nagpaypay na, mga par, si Charot na, mga par. Nagpuli-puli mi, mga par. Kay aso man kayo, makahilak man sad ta. Makakaon mga na pero hilak sad. Kay aso kay, mga par. Mao na nagpapuli ko siya. Kay nihilak na ko. Nang lami na kay, mga par, oh. Ang resulta. Di na to dugay-dugayon, mga par, mga una ta kay gusla na kay okoy, mga par, nanang sawsawan, mga par. Nya kompleto na sad mi, mga par, kay gusla na kayo, mga par, no. Mo na nga mga una ta kay gusla na kayo. Let's go.